Bakit pag sa mga kaibigan mo, ang saya-saya mo, pero pag no anak mo yung kasama mo, parang ano, parang bored na bored ka.
Nandito po kayo ngayon, Ma'am Liza. May reklamo kayo sa dati yung kinakasama na si Patrolman Howard.
Opo. Opo.
Ano pong problema?
Bigla na lang po siya nakipaghiwalay sa akin. Dapat po, ano, may plano na po kaming magpakasal this October po. Isang iglap na lang po, biglang ayaw na daw niya, pagod na daw siya. Tas yun.
Anong reason?
Sabi lang po niya, pagod na daw po siya. Hindi po niya ako binigyan ng ano talaga specific na reason kung bakit.
May anak po kayo.
Opo, 4 years old po.
Ilan taon din po kayo nagsama bago niya kayo hiwalayan?
Ano po, 6 years po.
After 6 years, sabi niya, pagod na ako, ayoko na.
Opo. Opo.
Matanong ko lang, may asawa siya?
Wala naman po, binata naman po siya.
Okay. Kumusta naman ho siya? Nung okay pa kayo?
Okay na okay naman po kami dati kasi kada off pa nga po namin sa lumalabas po kami, lagi po kaming may bonding po. Tapos yun po, bigla na lang isang iglap, pagod na daw siya.
Good. Ayun. Pasok po kayo, Patrolman. Good afternoon. Kanina magandang mga sinasabi niya. Nung una raw, okay naman daw kayo. Ready na sana kayo magpakasal, sabi niyo.
Opo, this October po.
This October.
Nakapagpa-reserve na po kami ng mga sa venue po, sa food, sa makeup ko po, ganun.
Uy,
Naghahanap na lang po ako ng gown. Tapos dapat po magbubook na rin yung ate ko nun pa uwi, galing UK po. Tapos yun po, sinabi ko na hindi natuloy.
biglang natakot si Patrolman. Umatras.
Siguro po.
Regarding po kasi doon, ako na lang po talaga yung napagod, siguro.
Bakit ho kayo napagod sa relationship ninyo?
Hindi ko naman sinasabing nagkulang siya sa akin.
So hindi siya nagkulang.
And may sa pagiging magulang siguro sa bata, never siya naging kulang. Siguro na pressure lang po talaga ako dun sa, kasi tinatanong na rin siya ng magulang niya kung kailan kami magpapakasal. Bilang partner, naintindihan ko naman yun. Baka iniisip niya na hindi ko sila kayang panindigan. So, ako as partner, nagbigay din ako ng assurance dun sa side niya.
Parents niya. Direct to the point na po. Anong reason ready na tapos sabi mo walang pagkukulang? Bakit bigla po kayo umatras? Meron ho bang third party?
Wala po, wala po.
Okay.
Sinisigurado ko po wala.
Very good. Nice to hear.
Yes.
Then, bakit po bigla na lang kayo umatras? Naka-stress ho ba yung pagkakaroon po ng partner sa buhay?
Hindi naman sir, kasi wala po talaga siyang sariling desisyon eh. Nakaasa siya dun sa kung anong sabihin ng side niya.
Kamag-anak niya.
Yun na po. Hindi na po ako para mag-specify.
Oh, sige. So, ibig sabihin, nakikialam sa relationship niyo.
Yes po.
Is it the parents?
Particularly sir.
Okay.
Mali po yung sinasabi niya, sir. No, nung buntis yung anak ko, sabi niya, magpulis lang daw muna siya para hindi siya mahirapan pagpasok pagkapulis. Pagkatapos daw niya mag-graduate, pakasalan na daw niya. Pero naghintay kami ng 4 years. Oh, hanggang ngayon, hindi namin siya tinatanong kung kailan niya pakasan. Hindi kami nagpursige sa kanya. Pero pag doon na yan sa bahay kasi palipat-lipat yan sila sa kanila at saka sa amin. Pag nasa amin siya, sobrang entertain namin sa kanya. Wala siyang masabi. Pero nung kuan, bigla lang nga siya ganun nga nagdesisyon nga kuan na sawa na daw siya. Pero tanungin mo siya kung ano bang prinisyon namin sa kanya.
Kasi kung pinrenesure po nila kami, di naman po siguro kami aabot ng ganito po, ng halos magsi 6 years po, na hindi pa po kasal. Kasi yung iba naman po pagkabuntis ng babae, pinapakasal na po agad, 'di ba? So parang yung magulang ko po, sabi nila, mag-decide kayo kung gusto nyo magpakasal, di namin kayo pipilitin kung kailan nyo gusto.
Tama. Sir, para maging fair tayo, ano, kasi nabanggit mo, nakikialam yung kanilang kamag-anak, tapos particular na yung parents, you have to tell, pulis ka pa man din, matapang ka dapat, nandito na siya ngayon, harapan.
Yes po. Mm. Yes sir, yes sir. Yes sir, yes sir.
Sabihin mo sa kanya kung ano yung ginagawa nilang pakikialam sa inyo at isa sa mga dahilan kung bakit ikaw ay umatras.
Kasi may mga point na pag nag-uusap kami, pag sinasabihan ko siyang bumukod na kaya tayo, kasi ang lagi niyang sinasabi sa akin na hindi ko kaya, hindi pa namin kaya kasi nga wala akong sapat na income. Yun kasi yung nakikita niya sa akin eh. So actually nakabukod naman kami. Hindi.
Ayun naman pala, so iba nang tinitira nyo.
Yes po, dun sa side ko na po, dito na po sa Rizal po. Yung gusto niya pero malapit pa rin sa poder ng parents niya.
Ayaw niya na magbukod kayo.
Kasi po wala pong maiiwanan doon sa anak namin. Kumbaga kung malapit po sa side ko, pwede pong iwan doon yung anak namin kasi parehas po kami halos stay in sa work. Kaya yun po yung ano ko, pinupunto ko.
Ah.
Tapos sabi ko kung gusto naman niya na ano, na kunwari maging full-time mom po ako, pwede naman sana. Kaso nga lang, hindi po sasapat yung kita namin dalawa. Kasi parehas naman din po kami na ano, na nagsusupport pa sa family namin. Parehas.
Ayun naman pala, sir eh. So tumutulong siya in a way, hindi siya pabigat.
Yes sir. Yes sir, hindi.
Gusto niya magtrabaho, pareho kayo stay in doon sa work niyo, eh dapat may pag-iwanan yung baby niyo.
Yes. Mm. Yes po.
At dito papasok yung parents niya na para alagaan yung anak niyo.
Yes po. Yes po.
So wala ko nakikita masama doon.
Ako so actually aminin ko na po, sagad po ako sa loan pero kahit kailan hindi ko po sila pinakain ng galing sa hindi maganda sir. Baka kasi ang iniisip niya, hindi ko kayanin. Kasi yun lagi yung thinking niya sa akin.
Pero sinabi ba sa kanya na huwag ka na mag-work?
May times po na nagsabi na ako sa kanya. Kaya lang ang sinasabi niya kasi, sinusuportahan nga daw po. Kaya sabi ko, sige, kung respect naman po yun eh. Kasi gusto niya rin makatulong sa family. But ang sinasabi ko kasi, kung mag-uumpisa tayo as a family, sabi ko po, is Dapat mag-establish muna tayo ng para sa atin na lang muna siguro.
Pero sir, sana hindi mo na kinol yung pangako na pakakasalan mo siya at nag-ready na siya para sa venue, sa food and all.
Opo. Opo.
Sana doon pa lamang sinabi mo na na ayoko na, hindi ko na to kaya, wag muna tayo mag-isip ng mga kasal na yan, later na lang yan.
Yes, sir.
Pag-usapan muna natin yung problema.
Hindi ka naman nakikipag-usap sa akin pag may problema tayo, di ba? Bigla mo na lang ako hindi kakausapin.
Kasi iba nga yung ugali mo, Kaysa na pag hindi mo rin ako naintindihan, parang
Kasi di mo pinapaintindi sa akin, di ka nakikipag-usap sa akin. Sa tagal natin, never ka pa naman nakipag-usap pag may problema tayo eh. Magiging okay kami kinabukasan nang wala man lang kami napag-uusapan na dapat kasi ganito. Wala pong ganun.
Ma'am, nagger ka ba?
Hindi po, hindi nga po ako nagbubunga nga sa kanya eh. Parang pag may gusto ko sabihin sa kanya, hindi ko po malabas kasi ayaw niya nga din po makipag-usap. Kaya parang sinasarili ko na lang po.
siguro ganun lang po talaga ako. Hindi po kasi ako pala express talaga. Galing din po kasi ako sa broken family. So, hindi ko rin na-express sa magulang ko yung nangyayari sa akin. Po.
Sir, hindi ko pa rin talaga ma-gets ano, na hindi naman pala siya bungangera, hindi siya nagger, hindi siya palaimik.
Apo.
Actually, anong gusto ng maraming lalaki?
Mm.
Yung tahimik lang, once in a while magsalita, hindi yung dakdak ng dakdak.
Apo.
Yun yung pangarap ng maraming lalaki.
Yes po. Siguro yung acts of service lang po. Pag kami na lang tatlo sa bahay, yung uniform ko nga po, hindi niya maiplansya eh. Seryoso.
Ah.
Sa papasok po ako na umaga, alis po ako ng bahay na walang kain, kakain na lang po ako sa opisina kasi wala po nag-aasikaso sa akin. Bukod, kahit nandun siya, tatay ko na lang po yung nag-aasikaso sa akin. Luluto.
Kasama po namin yung papa.
So anong gusto mo sanang gawin niya? Maglaba siya, magluto, magplansya?
Maasikaso lang po ba ako bago ako pumasok?
Kasi po parang hindi ko po ma-feel na ano kami, isang pamilya. Kasi nga po hindi kami nakabukod, may kasama pa rin po kami sa bahay.
Yun po yung sinasabi ko sa kanya.
Tapos, ayan po, di ba sabi niya, ayan daw yung gusto niya. Pero never naman po niya ako kinausap na, "Mami, dapat kasi ganito, ano."
Ma'am, kuminsan kusa yun eh.
Kinausap kita dyan.
Pakita mo yung papel mo bilang gina ng tahanan.
Opo. Mm. Sa ano lang po, hindi ko po siya masikaso. Pero kasi syempre inaasikaso ko din po yung anak namin na ano po, wala po.
Wala kayong katulong.
Pero nag-aasikaso po ako sa bahay. Pero yung sabi niya po na ano, papasok siya ng walang almusal. Eh, hindi naman po talaga siya nag-aalmusal. Tapos yung papa niya, madalas po, papa na niya yung nagpa-plansya ng uniform niya.
Sir, ganito yan, ano? Pareho kayo may problema, may problema ka rin.
Ah, yes po. Yes.
Intindihin mo ni siya dahil siya ay nag-work. Pareho kayo nag-work.
Yes po, na-understand ko naman po yun kaya.
Eh kung sasabihin niya, I'll expect also from you, nalutuan mo rin ako.
Mm.
Mag-expectan kayo sa isa't isa.
Yes po.
Expect ko rin na lambingin mo ako. Hindi mo ako nilalambing. Ganon din ang expectation niya sa'yo. Yun nga sinasabi ko, pareho kasi kayo nagtatrabaho.
Mm.
So you cannot demand a lot from her. You cannot expect a lot from her. The same manner, she cannot expect a lot from you. Dahil pareho kayong working. Kaya nga doon pumapasok, mapalad tayo mga Pilipino, unlike sa ibang bansa, doon pumapasok yung mga kasambahay na tumutulong.
Yes po.
Now in this case, nandiyan pala si father-in-law, yung si papa mo, at yun ang papel ng papa mo na tumulong, na maglaba, magplansya.
Like me, nung magkasama kami ni Jocelyn, wala kami kasambahay. Yung mother-in-law ko, si Nanang. Siya naglalaba, siya nagpaplansya, lahat.
Yes po.
Nung hindi pa kami masyado maka-afford ng kasambahay.
Yes po.
Yung mother-in-law, yun ang papel ng papa mo. So do not expect anything from her. Ganun din ako, hindi na ako nag-expect kay Jocelyn kasi yung mga gagawin sana niya, ginagawa ng mama niya. Wala siyang kasalanan doon, sir.
Opo.
Plus, alaga pa kay baby.
Opo. Buti po sana kung pag-off ko, gumagala lang po ako. Eh, gusto ko po nasa bahay nga lang po ako kahit inaaya po ako gumala kasi parang para sa akin quality time na namin yun eh.
Ayun.
Todo asikaso.
Ako wala akong nakikita mali doon, sir.
Opo.
Wala talaga, promise.
Pero parang siya pa po yung galit na galit sa akin. Pinaalis niya po ako sa kanila.
O baka naman, sir, tulad ng iniisip ng ibang mga netizen, baka meron ka na nakita sa labas dyan.
Papo.
Eh alam mo naman, sir, kasi mga pulis, talaga <laughs> namang habulin din yan ng mga chicks. Lalo na po sa inyong posisyon, maganda po yung trabaho nyo. Siyempre, hindi mo naman aminin yan. Alam niyo, sir, yun yung nakikita kong possible reason.
Yes, sir.
Just like kung ano yung sinasabi ng maraming netizen.
Apo. And aminado naman po ako dati na nagkaroon ako ng estado na ganyan, na nagkaroon ako ng third party. Aminin ko na po para baka hindi niya po sinabi sa inyo. Meron po ako naging issue kami na ganyan dito sa assignment ko po nung training po.
Oo nga, sabi ko sa'yo, nangyari noon, pwede mangyari ulit ngayon.
Pwede po, pero ako po wala po talaga.
Oo, see? Well, kaya nga, sir, there's a possibility na nangyayari ulit yan ngayon kasi hindi ka lalamig ng basta eh.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
See, ikaw may problema. Dito lumitaw na, ikaw pala talaga.
Hindi ko po pinaalam sa magulang ko yung about do kasi ayoko po masira yung image niya po sa kanila. Ngayon lang din po nalaman ng papa ko. Hindi ko po sinasabi sa kanila.
O sir, napakabait ng girlfriend.
Kasi ayoko po na masira yung image niya sa kanila.
Pinoprotektahan mo yung image niya.
Opo, kahit palagi po kami nag-aaway, alam po ng magulang ko okay kami.
Meron nga, sir, na kuan, chat sa kanya nga sinisiraan niya yung misis ko. Nga ang bait-bait naman ng misis ko sa kanya pag pumunta yan sa bahay, sobrang asikaso siya. Tapos meron, makita mo sa mga chat niya nga paninira sa misis ko. Kaya ganun siya.
Ano papa yung sinabi ko dun sa kay Liza?
Yung kuan, nagpabuyo ka naman sa mama.
Eh, totoo naman po kasi ilang desisyon na yung ginawa ni Liza na nakabase lagi sa inyo. Hindi naman po ako para magsalita ng hindi ganun kung hindi ko alam naman po ni Liza yan eh. Alam naman po niya yan kung ano yung issue namin pagdating sa decision making namin sa amin dalawa. Eh, sabi ni ate ganito, sabi ni kuya, sabi ni mama, may mga ganun kasi lagi, papa. Kaya ako, iniisip ko kung sakali kaya na magtuloy kami, ganun pa rin.
Kaya nga sir, ito yung sinasabi ko. Communication is very important in any relationship.
Yes po. Yes po, Senator.
Kailangan maging open kayo sa isa. Pag ititago niyo yan, nagtatahimik kayo, yan ay lalaki ng lalaki hanggang sa sumabog na.
Ilang beses naman natin sinabihan kita na magdesisyon ka naman na para sa'yo. Sinabihan naman kita dun.
Ano ba yung mga desisyon na yun?
Kailangan ko pa ba? Ang dami, ang dami. Hindi, pero alam mo yung sinasabi ko na lahat ng desisyon mo nakabase sa side mo.
Bakit may masama ba silang ano sa atin?
Yun nga, ang sinasabi ko lang, para sa atin, mag-decide ka naman ng para na ikaw lang.
Ano yung major nangyari sa pagsasama nyo na nag-decide siya labag sa kalooban mo because na-influensya lang ng parents niya? Magbigay ka ng sample. Hindi mo matanda na, no?
Hindi ko pa matanda.
Kasi wala eh. Hindi mo makalimutan yon.
Sige po.
So, wala. You're just making things up.
Sige.
O see, huli ka. Third party, yan yung sinisigaw ng mga netizen. Marami nga dyan sa ating mga asawa, magkasintahan, nagtitiis sa hirap, sa ginhawa. Sakripisyo, tiis. Napakababaw, sir, ng problema nyo. Napakababaw. Di ba? Yung iba pa ganyan, nagkakasakitan, nagkapisikalan na. Ibig ko sabihin, kumpara sa problema ng iba, yung sa inyo, walk in the park, napakagaan. Nagsawa ka na siguro kay ma'am. All of a sudden, may nakita kang bago dyan. Yun yun. So ma'am, hindi naman kasi kayo kasal. Wala tayong magawa kung biglang siya tumalikod. Pwede ka lang siguro magsampa ng kaso. Kung siya ay naging pabaya sa anak ninyo, marami siyang ginagawang mga bagay na nakasama ng kalooban mo, economic, psychological, and emotional abuse. Pwede ka magsampa ng kaso against him. Mahal mo yung anak mo. Ilang taon?
Ay, sobra po.
Sobra.
Sobra, sobra po.
So alang-alang sa baby ninyo, ilang taon?
4 years old po.
Ayaw mo pagbigyan ng second chance. Magbubukod kayo at pagkatapos, pag-usapan nyo kung ano yung mga kamalian ninyo. Kayo lang muna ang dalawa. Then, in the middle, you will reach an agreement na win-win solution para sa inyong dalawa.
Ah, po.
Payag ka.
Pwede naman po. Wala naman po problema.
O, yun naman pala. Ma'am, ayaw mo na rin sa kanya.
Hindi na po. Pagod na po ako eh, kasi lagi po siyang ganyan. Pang ano po, hindi po, kahit sa sustento na lang po.
Ah, akala ko pupunta rito, gusto mo makipagbalikan.
Ah.
Yung kasal po namin ngayon, pangalawang beses niya na po yan na ano, aya sa akin po.
Tapos palawang cancel.
Opo.
Ay, nako.
Wala na daw siya ibang kilalang kamag-anak ng anak ko, kundi ako lang daw po. So yung magulang ko po, di niya na po kilala yan na kamag-anak po ng anak ko.
Parang tinatakwil na niya.
Opo. Kasi kaya nga po siya nagalit, kaya po niya ako pinali sa kanila noon eh. Kasi pinasundo ko po sa magulang ko yung anak namin sa ano kanila po. Tapos hindi ko po siya nasabihan noon, nasusunduin. Tapos doon po siya nagalit. Doon niya po ako sabi niya umalis na daw ako dahil hindi ko daw siya sinasabihan.
Well, sige ma'am, eh, hindi pala yun ang purpose mo na pumunta rito para magkabalikan kayo. Yung purpose mo pala para sustento sa bata.
Opo.
Eh madali yun, pwede natin gawa ng paraan. Pwede tayo umakyat sa Camp Crame to make sure na yung kung ano yung narapat na support and then isa salary deduction sa kanya na monthly may darating sa inyo.
Ah, yes.
Punta tayo sa Camp Crame. Doon natin ayusin.
Kinausap ko na po kasi siya dyan about sa sustento. Ang sagot niya, kinuha-kuha ko daw yung anak ko, tapos pag daw kunwari na short ako, ano daw ako siniswerte, kukunin-kunin ko daw yung anak ko, hindi ko daw kaya mapanindigan.
Okay, so split na kayo, pareho kayo may trabaho.
So mag-ambag kayo pareho ng certain amount para sa pagpapalaki ng anak nyo.
Yes po, yes.
Yun yun. Hindi pwede naman puro siya na lang.
Puro sa akin lang po. Yun.
Kalkulin natin magkano ba pangangailangan ng bata. Renta, lagay natin dyan. Electricity, tubig, and then pagkain, diaper, vitamins, etc. And then hati yung sa gitna yan. Okay sa'yo.
Kahit
Opo.
Okay sa'yo.
Opo, wala pong problema. Basta pagdating sa anak ko, hindi po ako magdadamot.
And then, yung sustento mo, dadaan namin sa Camp Crame para hindi na siya araw-araw tawag sa'yo na habul-habulin ka.
10,000 lang, sir, kasi mag-rent sila mga 5 to 6,000. Tapos yung yaya, magkuha silang yaya, mga 6,000 din. Tapos pang pa-eskwela pa at saka pagkain.
Yun nga po sinasabi ko sa hati, sa lahat. Madali ko pong gawa ng paraan yun, ma'am.
Anything po na basta para sa anak ko. Never ako magdadamot.
Pwede kong kayong pasamahan sa Camp Crame, kausapin natin yung admin para ma-execute na yun, tapos magkapirmahan. Okay na.
Opo, ganyan lang, sir.
Opo, wala pong problema sa akin, sir.
Okay. Tapos na. Pero sayang, ano? Lesson learned from everybody. The people will learn something from this. Umpisa kay Mrs. Ano po sa tingin niyo yung mga red flag na medyo hindi na maganda ang relationship? Dapat mag-usap na talaga.
Pag po wala kayong communication sa isa't isa po, yung kahit alam nyo naman po may problema kayo, pero di nyo po pinag-uusapan. Kasi yun lang naman po, hindi naman po siya namimisical or ano po, kahit mura po, wala naman po eh.
Nagdidelikado na. Ay, very good.
Yes, sir.
Ay, saludo ako sa iyo dyan, sir.
Thank you, sir. Thank you. Thank you.
Kaya naman, patrolman, ano nakikita niyong problema?
Yun lang din po siguro. Kulang din siguro ako sa communication din talaga. Kasi lumaki nga po ako na ganun ang sitwasyon ko. Doon kasi ako nagkulang din.
Communication talaga.
Kaso nga po, naranasan niya na nga po, tapos paparanas niya pa po sa anak niya, yung broken family po.
Even in your work as a policeman, paano yan kung tatanungin ka ng boss mo, hindi ka mag-imik?
Yes po. Ay, siguro pag nasa bahay talaga, sir, ganun lang po.
Teka muna. So, iba yung pag sa work ka, maging open ka palagi sa mga problema.
Yes po. Opo. Yes po, sir. Yes po, sir.
Yun naman pala, kung kaya mong gawin sa work, why not sa home? Para ma-protect mo trabaho mo. Dapat maging open ka rin pagdating sa bahay mo para ma-preserve mo yung samahan nyo ng family mo, mabuo yung family. Broken home ka na, di ba?
Yes, sir.
Para hindi na maging broken home. Ito lang para ma-advise ko sa'yo. Sa susunod, magkakaroon ka rin panibagong relationship for sure.
Yes, sir.
Yung nangyari dito, para hindi na mangyari, maging open ka na. Huwag mo na hintayin na lumaki.
Yes.
And then, of course, yung mga in-laws, huwag makikialam. I'm very lucky na yung mother-in-law ko napakabait. Never ever nakikialam. Tumutulong pa, nagbibigay pa ng pera, namimigay pa ng kotse. Okay, I'm very lucky. Ma'am, kakausapin ko po yung Crame. Doon natin kayo pag-usapin.
Opo.
Of course, kay Tatay Luterio, huwag ko kayo mag-alala. Hindi madedehado ang anak nyo rito. At kaya naman po, Patrolman Award, gagawin din namin ng lahat para masiguro na yung anak ninyo nabibigyan gabay.
Yes, sir. Oh, yes po.
Kung kinakailangan every now and then, mache-check po ng DSWD.
Po sana yung request ko, sir, na maganda po siguro kung magkapirmahan kami ng visitation rights sa barangay para at least may ano po kami, may ayun po.
Yes. Yes. Magpirmahan po kayo sa barangay doon sa visitation rights.
Apo, doon na lang po sa Pasig, sir.
Anong araw, tapos anong oras dapat isoli yung bata, and then doon naman po sa suporta, hati sa gitna, pagpapalaki sa bata.
Apo. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Tapos ang problema.
Yes, sir.
Tayo, okay na sa'yo.
Opo.
O, di ba?
Oo, nagmano pa si sir.
Bakit pag sa mga kaibigan mo, ang saya-saya mo, pero pag kami no anak mo yung kasama mo, parang ano, parang bored na bored ka. Parang kaming dalawa lang nung anak mo yung nag-uusap, tapos ikaw tinitingnan mo lang kami. Pero nung kasama mo yung mga kaibigan mo, sobrang saya mo, ang dami mong nakikwento.
Sir, gusto mo sagutin yon?
Di na po siguro.
Hindi na. Akong sasagot. Maybe he's not ready yet to have a family.
Nung isang araw nga po magkasama kami, bigla po siya naiiyak. Sabi niya, "Mami, namimiss ko si Dada."
Pero darating ang time, ready na siguro siya for now. Diba? Buti na rin, hindi kayo nakasal.
Yun po yung lagi niya sinasabi. Buti na lang di ko sinayang yung panahon ko sa'yo. Buti na lang di tayo nakasal. Sa akin niya pa po sinasabi yun.
Kasi kung alam mo kasal kayo, bigla siya tumalikod for whatever reason, nakatali ka hanggat di kayo na-annul.
Ayun nga po.
Diyan agad pumapasok yung divorce. Again, I'm in favor pero meron akong reason. Isa sa mga reason to, sa mga experience ko sa programa for the past 20 years, nakikita ko, dati sobrang against ako sa divorce. And then through the years na nagkakaroon ng ganitong klaseng problema na presented to us, naunawaan ko kung bakit marami rin taong gusto na yung divorce. Salamat po, Patrolman.
Thank you rin po.
Thank you po.
Tatay Eleuterio at Ma'am Liza, maraming salamat po sa inyo.